So, papunta tayo ngayon sa Manila Clock Tower Museum para sa tatlong exhibits, okay? So, tara, join me.
Ang Manila Clock Tower Museum ay nasa Manila Clock Tower mismo ng Manila City Hall. Ang orihinal na disenyo ito ni Architect Antonio Toledo. May taas ito na 100 feet mula sa ibaba. At tayo nga ay naimbitahan dito sa tatlong exhibits na Dulog sa Langit, Katangi-tanging Saysay at Batang Maynila. Alam niyo, itong tower na ito hanggang ngayon ang pinakamalaking clock tower sa buong Pilipinas. At ito na nga, pumunta ako sa ika-4 na palapag. Sa paglabas ko pa lamang ng elevator, sabi ko, nasaan kaya yon? Kaya ang ginawa ko, nag-ikot-ikot muna ako. At tinitingnan ko, teka, ayun, DTCAM. Ito kasi ang Department of Tourism, Culture and Arts of Manila. At sa pamumuno ni Charlie Dungo pala. Sabi ko, pasok na kaya ako? Teka, wala pang tao, baka nasa loob sila. Kaya doon muna ako sa labas. Pero sabi ko, sige na nga, papasok na nga ako. Kaya ang ginawa ko, okay. Pagpasok ko, aba, nakita ko kaagad may mga exhibits na pala. Kasi dito sa pag-enter mo pa lang, immersive multisensory exhibits ng Battle of Manila. Kasi nga nagdeklara tayong open city. Pagtingin mo, may hagdanan at ayun nga, ang dami ng larawan nakaikot. Medyo marami na rin tao.
Kaya lang hinahanap ko na saan ba BFF ko, pero napansin ko yung chandelier. Isang bomba. Bomba ng, hindi ko alam kung Amerikano to or Hapon. Ay syempre, nakita ko na ang aking BFF, si Dr. Elba Cruz, isa rin siyang abogada at dating nasa DAP siya. Alam nyo, hindi ko akalain na seryoso talaga siya pagdating sa mga museo. Kasi ang dami niyang kinikwento sa akin, ang dami niyang koleksyon at sobrang natutuwa ako dahil pinakilala nga niya ako sa iba't ibang mga tao na kilala talaga sa sining. Chikahan kami. At talagang ano siya, isa siyang talagang patroness sa curator. Nakita ko rin ulit si Direk CJ at saka si Direk Frank Rivera. Alam mo si Elba Cruz kasi ay kinonvert ito into a world-class museum. Okay? At alam niyo, multidimensional ang pagkakapresenta niya dito. Curator siya. Of course, nandyan si Yul Servo, Vice Mayor. Ayan, makikita ninyo si Robert Silverio, nakasama ko rin. At marami pang iba.
At ito na nga, marami tayong nakitang mga ibang personalidad dito sa Manila Clock Tower Museum. Ayan, naghahanda na sila. At yun na nga, maraming nag-uusap-usap. Alam niyo ba, ginawang world class itong museo na ito? Si Dr. Elba Cruz ang dapat nating pasalamatan. Nagkaroon ng idea kasi ang dating councilor ng Manila City na si Lou Veloso. Nasabi niya, teka, gawin kaya nating ayusin natin ang pagre-renovate nito. Kasi nga, nung binomba tayo ng mga Hapon at saka ng Amerikano, ay talagang nagdeklara kasi tayong open city. Kaya ayun, nawasak talaga. Eh ngayon, itong si dating alkalde na Isko Moreno, si Yorme, ay nagpunta sa abroad. Kasi nga naisip niya na tulad ito sa Boston, Massachusetts, yung Boston Clock Tower, na ang daming mga artifacts, paintings na idinidisplay sa publiko. At yun na nga, ang nakita natin dito, syempre nagkaroon muna ng opening remarks, okay, nagsalita rin ang kaibigan natin si Vice Mayor Yul Servo, at ayun na nga, sinabi nga niya na ito ay napakahalagang event. Syempre, pasalamatan din natin si Mama Cha, okay? Otherwise known as si Charlie Dungo, dahil nga sa Department of Tourism, Culture and Arts of Manila or yung DTCAM sa kanyang pamumuno, of course in partnership with Dr. Elba Cruz ng Museo de Pacis Gallery Museum, ayan, nagkaroon ulit ng pagtatanghal dito sa Manila Clock Tower Museum.
Alam niyo, ito ay nagkaroon ng soft opening noong June 29, 2022, bali last year. At nagkaroon ng grand opening din noong October 27. At ito ay inaugurate ni Mayor Honey Lacuna Pangan, okay, na ginugunita ang 451 years na ng history ng Maynila. Ayan, nag-ribbon cutting, nakita nyo naman. At isa yata sa guest yung nakapula, sabi nila ay related kay Enrile. Oo, pero hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na makilala o makausap siya. Ayun nga, nakita nyo Open City, di ba? O, nakalagay yan sa may hagdanan. Alam nyo, pagpasok nyo dyan sa fourth floor, makikita ninyo na paikot agad, yan, may hagdanan, may mga nakadisplay na at yung tatlong exhibits ay diyan nyo makikita. Siyempre, tinignan ko, meron palang nagtutugtog pa dyan, ha, isang trio. Siyempre, daming tao. Ayan, ako, ang sarap ng pagkain. <laughs> Nakakain ako later on. Yung trio nang nagtutugtog sila. Siyempre, hindi ako nagpahuli. Sabi ko, kain na nga ako. Kasi nagugutom na rin ako. Habang sila ay nagpipictorials. Okay? Ang gagawin ko? Ay, nakita ko si Krishna Villanueva. Okay? Isang dating taga That's Entertainment, artista. Kasama rin siya doon sa opening, ano? Nakasama pa nga si Jao Mapa. Kaya lang si Jao Mapa, isa ring artista, ay wala. Ayan, nagpicturan kami. Ang gwapo pa rin ni Chris Villanueva. Okay. So, ayan ulit yung hagdan, makikita ninyo. At ako ay, sabi ko, try ko kayang umakyat. Okay? Siyempre, para makita ko yung mga exhibits. At ayan na nga. Binigyan ako ng mga pamphlets. Ito nga yung pamphlets ng Manila Clock Tower Museum. At makikita ninyo na, alam nyo, sa fourth floor pa lang, doon pa lang ang simula. Kasi may 7 floors. Okay? Yung unang floor, bali nasa fourth floor tayo, no? Yung unang floor or palapag ng museo ay ang tinatawag na Immersive Multisensory Exhibit Room. Kasi ang daming exhibits dyan tungkol sa mismong nangyari sa Maynila. Yung second hanggang third floor ng museo ay art gallery at moving exhibit. Pagdating sa fourth floor, yan yung Hall of Mayors at may library. Sa ikalimang floor naman or palapag, nandun yung multipurpose cultural hall. Sa ika-anim na palapag, yung clock tower mechanism. At sa ikapito ay yung 360 view na ng Maynila. Alam niyo, para siyang yung Alexandria na sinasabi, okay, na nung ancient times, nung unang panahon, dahil pagpapasok ka sa Maynila, talagang makikita mo ang Manila Clock Tower.
At may niregalo pa sa akin. Nakakatuwa, no? Yung nakita niyo yung kulay pula na nakakwadro. Ay, kwadra ba yon? Oo. Ang ganda. Larawan ng Maynila na kinunan sa gabi. At bukas ito tuwing Tuesday hanggang Friday. Kasi alam niyo mga museo, sarado pag Lunes. Bakit? Kasi nga, ang mga pamilya ay kadalasan pumupunta sa mga museo pagka Sabado at Linggo. Eh syempre wala nang pahinga ang mga nagpapalakad ng museo na yan. Kaya Tuesday sila nagbubukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Okay? At pwede din kayo magkaroon ng online reservation. Okay? Meron niyang Facebook page. At dahil nga may COVID pa naman tayo, okay, 19 pandemic, although ano na siya, no? Hindi na ganun katindi, ay kailangan pa rin magpa-booking or reservation. Ang Facebook page nila ay Manila Clock Tower Museum. So tayo ay umakyat na. Alam niyo sa tabi kasi makikita natin ang mga iba't ibang larawan ng mga nangyari sa Maynila nung ikalawang digmaang pandaigdig. Umakyat na tayo at nakita natin yung unang bahagi. Yan nga yung tungkol sa mga anghel. Ang dami. Ang gaganda. Okay. Ayan, meron pang parang si ano yata to? Depiction ni Michael, si Saint Michael at si Lucifer, ano? Oo, umikot ulit tayo. Alam nyo ba, meron dyan isang sculpted work na talagang made of gold. Ginto, totoong ginto. <laughs> Okay. Ang gaganda, oh. Tignan yung mga exhibits. Hanggang ano yan eh, yung exhibit na yan hanggang September, hanggang ano pa eh, katapusan ata ng September. Okay. Ang gaganda. Pwede niyong bilhin sila. Galing. Hindi ko nga lang kilala yung mga artists, pero ang dami nila. O siguro pinakilala sa akin, kaya lang hindi ko na maalala. Sa dami kasi nila. Tinatawag na, ano ba to? Triptych ba to? Oo. Bali isang panel na iba't iba ang mga nakaukit. Okay. Na larawan. Kamangha-mangha, alam nyo.
Ang gagaling, ano? Pero nyo, halo-halo silang mga estilo at saka mga material na ginamit, pero ang ganda talaga. Yan, puro mga anghel. Meron pa nga yung sinasabing katangi-tanging saysay. Sabi ko, alin kaya rito yon? Kasi hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na tignan isa-isa. Ayan, pasalamat tayo kasi ito, siya yung isa sa mga ano ha, mga nag-exhibit. Okay. Ang gagaling, ano? Paano kaya nila ito ginagawa? Ayan, may pangalan. Darwin Guevara. Okay. Ang galing din, ano? Hindi ko alam kung brass ang ginamit mo sa iba. Pero ang alam ko talaga, meron dyan na may ginto. Binulong kasi sa akin ni Dr. Elba yan. Parang centaur to, no? Alam niyo yun? Yung kaya lang kakaiba ang itsura, hindi tao, parang kabayo pa rin, pero may pana. Ayan ang nakakagulat kasi pag akyat ko, may cafe pala. Oo, may cafe sa loob. Nakakatuwa, no? Pwede kang kumain. Moving gallery, ayan. Siyempre, ikot-ikot ako. Yun yata yung may ginto sa likod ko. Tapos, sa fourth floor, ito yung Hall of Mayors Library. Makikita nyo lahat ng mga dating alkalde at kasalukuyang alkalde ng Maynila. Ayan. Pwede mong silipin. Kaya lang di na ako pumunta doon sa dulo kasi parang, syempre, afraid of heights. <laughs> Makikita nyo yung mga nakadisplay na yan. Multipurpose Cultural Hall. Yun nga lang, hindi na ako nakapunta sa 6th floor, yung may clock tower mechanism. Parang hindi ko na ata nakita. Alam mo, bukas yung ano ha, <clears throat> bintana dyan. Pero may rest-rest naman. Kasi nung panahon na yon ay umuulan. At medyo pumapasok yata yung ulan eh. May ano, konting pumapatak na ulan sa loob. Kaya sabi sa akin baka raw ako madulas, kaya wag na muna daw ako umakyat. Kaya okay lang. At least nakita ko lang yung mga exhibits pa rin nila dyan. Ang galing ano, kinonvert nila. Pero ito makikita nyo rito, hindi pa nadi-display lahat. Kumbaga yan yung mga i-display pa lang or baka na-i-display na dati. Artist workshop ang tawag dyan.
Maiikot nyo yan ha. Actually, nakaikot ako eh. Siyempre, na-posing-posing ako dyan. <laughs> Ayun ulit, yung tatlong exhibits na pinuntahan ko. Okay, so yan po ang Manila Clock Tower Museum kung saan magkakaroon ako ng pagtatanghal soon. Abangan na lang!